Hello, what's up mga kapitbahay? Tayo nagbabalik na naman, no? So welcome na naman dito dahil uwian na at saka medyo malakas yung ulan kaya ingat-ingat tayo mga kapitbahay, no? Mayroon tayong isang sasagutin na katanungan ng mga subscriber natin, which is eto po is mga estudyante at saka yung mga magagraduate na. Ang tinatanong po nila sa akin, ano nga ba daw ang trabaho ng isang IT helpdesk support or tech support helpdesk, helpdesk support, yan. Ito mga kapitbahay, kapag sinabing helpdesk support ka, marami kasing mga ganitong helpdesk support sa mga malalaking kumpanya na talaga, which is yung mga malalaking kumpanya which is international or yung mga BPO. Kasi meron din kasi silang tinatawag doon ng mga helpdesk support. So, pag sinasabi kasi nating helpdesk support, so sila po yung humahawak ng ating system, which is like, for example, ito, ticketing system. Sila po yung mga sumasagot ng mga ticket dito, which is like, for example, si user, magdi-ticket siya, so masisend dito sa system. Sila po yung nag-handle nun. Sila yung nagbabasa ng emails, sila yung nagbabasa ng mga tickets. Tapos, once na nabasa nila, kunwari, may isang user na ticket or nag-email, sasagutin nila yon through email or through chat kung kaya nilang sagutin, or kung like for example, software issue or user account issue or di kaya system issue, Microsoft issue or email issue or di kaya about sa system ng computer. Pero kunyari, pag hardware na or hardware problem na, dun po nila pinapasa yon sa mga technical support, which is mga level 1, level 2, level 3. So kung hindi kaya ng level 1, level 2, kung hindi kaya ng level 2, pupunta sa pinaka-final na level 3. Ayan. So, si helpdesk, nakaupo lang yan sa upuan. Tapos, sumasagot ng phone. Kunwari, nag-ticket. Tapos, tatawagan niya, punta ka sa ganito, sa ganyan. Pag hindi talaga kaya, so pinapasa nila yan sa mga technical support. Yan. Yan po yung trabaho ng isang IT helpdesk. Marami po kasi yan eh. Marami po kasing mga IT helpdesk sa ibang company na depende sa kung ano klaseng nature ng company. Pero kunyari, isang company ka, tapos nasa thousands of users ka, automatic may mga IT helpdesk po yan, may mga tech support, level 1, level 2 hanggang 3, para tawag po natin doon is yung mga in-house support. Ayan, dyan po sa mga tropa nating estudyante na mga mag-graduate as an IT, pwede po kayong mag-apply as an IT helpdesk support basta in-house. Huwag yung helpdesk support na like for example sa BPO. Meron kasing ganun din eh sa BPO, helpdesk support pero through phone pero iba-ibang bansa. Mas maganda pag nag-apply ka ng IT helpdesk, Helpdesk support dito sa Pilipinas sa mga multinational company kasi meron silang mga ganun. Like for example, sa Nestle, malalaking kumpanya, sa Metrobank, may mga IT helpdesk po sila doon. Or sa mga HP, sa mga Google, basta sa mga malalaking company na maraming empleyado talaga. Ayan. Pag helpdesk ka, nasa upuan ka lang, ikaw yung nagmamanage ng mga ticket, ganito, emails, ganun. Tapos, sumasagot ka ng telepono, which is yung mga technical support, pwede rin naman sumagot sa telepono. Pero, madalas ang gumagawa nun is help desk support. Tapos, hardware problem, sasabihin nila, "Uy, pre, available ka ba? Puntahan mo si ganito. Kailangan niya ng support na ganito." Ayun. Pagbalik mo, tapos pag sinabi mo na na-fix mo na, sasabihin mo dito sa IT helpdesk na nagbigay sa'yo, i-close na niya yung ticket or i-email na niya para i-confirm na fix na po yung problem ng isang user. So, ganun lang kadali ang trabaho ng isang IT helpdesk. Sa ibang company kasi, pag maliliit lang, wala na silang ganun-ganun. Automatic, pag nag-apply ka sa mga maliliit ng company is ang ina-applyan mo is, ang nilalagay nila sa online is IT specialist. Pag sinabi kasing IT specialist, lahat yun <laughs> kailangan alam mo. Napakadaya, di ba? Kasi alam naman natin dito sa nature natin is marami tayong flavor. Pag sinabing IT specialist, dapat marunong ka mag-IT helpdesk, marunong ka mag-tech support, marunong ka mag-technician, or marunong ka mag-Xerox, ay joke, or marunong ka mag-print, mga ganon. Tapos, marunong ka rin ng konti, level 1, like networking, configure ng router, printer, mga ganon. So, pangkalahatan pag sinabing IT specialist. Kaya, ang tip ko sa inyo kapag nag-apply kayo ng IT, kailangan huwag nyo piliin yung sinasabi nilang IT specialist kasi pangkalahatan yan. Pero kung gusto mo talagang marami ka ng alam or experience ka na, pwede ka mag-IT specialist. Alright? Pero kung gusto mong matuto ng technical, so isa yan sa mga option, IT helpdesk support or technical support or IT support. Yan po yung mga unang trabaho na kung gusto mong pumasok sa networking. Kasi mostly, more and technical ang sinusupport ng mga help desk support. Unless na lang, kunwari, hardware na talaga or hindi na kaya i-remote or hindi kayang i-guide lang yung user, yan. Yun na po yung trabaho ng IT support. Pero pag email-email lang, ticket, sagot sa ticket, like for example, may mag-ticket or I want a new account for my ganito, ganyan. So, si helpdesk na po bahala, kikreatean ka ni helpdesk, tapos i-reply niya doon sa ticket, makikita ni user, yun. So, yun na yun. Pero kunyari, nag-ticket si user, sasabihin niya, "My mouse is not working." So, hindi mo naman pwede yun i-remote, hindi nga gumagana yung mouse mo, di ba? So, hardware problem po yun. Kaya, ang gagawin ni IT helpdesk, so sabihin niya, "Sino po yung available na support dyan?" "Sir, ikaw na maggumawa ng ganito, tapos ibalik ka sa akin, tapos i-confirm mo pag ayos na." So, pag ayos na, solve, i-close niya yung ticket, okay na. Alright? So, ganun lang. Ganun lang yung trabaho ng isang IT helpdesk support. And Wala na sigurong masyadong ano, depende na lang sa company, no? Kasi madalas ganun ang trabaho ng IT helpdesk. Kaya ayun, so sana natulungan ko yung tropa nating IT na nagtatanong about sa kung ano ang trabaho ng isang IT helpdesk. So ito, based to dun sa experience ko, based to dun sa mga nakikita ko sa mga ibang company na napasukan ko na kung ano talaga ang trabaho ng isang IT helpdesk support. Alright? So helpdesk. So di ba familiar? Helpdesk. Sa lamesa ka lang. <laughs> Upo ka lang, tapos tagabasa ng email, tagabasa ng ticket, taga-deploy or taga-relay ng concern or ng error kapag hindi ma-fix ng isang IT helpdesk support through remote or through email or through chat, automatic pupuntahan na ni technical support. Alright? So maraming salamat. God bless and peace. Sana natulungan ko na naman kayo. Kung mayroon kayong katanungan, comment down below. Kung kaya natin sagutin, sasagutin natin yan. Alright? So thank you so much. God bless and peace.